Sa kaibuturan ng puso ng Whispering Woods ay nabuhay ang isang matalino, matandang kuwago na nagngangalang Orion. Ngunit si Orion ay hindi ordinaryong kuwago. Siya ay isang mangkukulam na may kakayahang gumawa ng mga mahiwagang gawa na ikinamangha ng lahat ng mga nilalang sa kagubatan. Ang kanyang malaki, kumikinang na mga mata ay kumikinang sa mga lihim ng sansinukob at ang kanyang mga pakpak ay kumikinang na may ginintuang balahibo sa tuwing siya ay gumagawa ng kanyang mga spell. Ngunit bago tayo magpatuloy sa ating kwento, kung bago ka pa lang sa ating channel at mahilig kayo sa mga kagaya nitong mga video na kapupulutan ng moral lesson, ay maaari bang pakisubscribe ang ating channel na Vando Vlog at pakihit mo ang notification bell button para sa maraming pang-upload na video kagaya nito. Maraming salamat at magpatuloy na tayo. Ang mga hayop sa kagubatan ay madalas na bumisita sa Orion, humihingi ng tulong sa kanilang mga problema. Nais ng usa na tumakbo ng mas mabilis, ang mga ardilya ay nagnanais ng walang katapusang mga acorn at ang soro ay humingi ng mas matalas na talino. Palaging tinutulungan sila ni Orion, ngunit binalaan niya sila na huwag gamitin sa maling paraan ang kanyang mahika na nagsasabing ang tunay na kaligayahan ay nagmumula sa pagsusumikap at kabaitan, hindi sa mga shortcut. Isang mahiwagang kahilingan, isang araw, isang tusong uwak na nagngangalang Koda ang lumipad patungo sa guwang ng Orion. "Mahusay na Sorcerer Owl," sabi ni Koda, "gusto kong maging hari ng kagubatan na ito. Bigyan mo ako ng kapangyarihan sa lahat ng hayop." Matalim na tinitigan ni Orion ang kumikinang na itim na mga mata ni Koda. "Ang pagiging pinuno ay hindi tungkol sa kapangyarihan, kundi tungkol sa paglilingkod sa iba," sagot ni Orion. "Handa ka na bang gampanan ang mga responsibilidad ng isang hari?" Pero tumawa lang si Koda. "Wala akong pakialam sa mga responsibilidad. Gusto ko lang na sundin ako ng lahat." Napabuntong hininga si Orion. "Napakagaling. Ngunit tandaan, ang mahika ay naghahayag ng katotohanan ng puso ng isang tao." Ibinuka niya ang kanyang mga pakpak na nagdulot ng isang spell na naging isang makapangyarihang gintong agila si Koda. Ang Golden Rule si Koda ay pumailanlang sa itaas ng kagubatan na nakasisilaw sa iba pang mga hayop sa kanyang kumikinang na mga balahibo.
Yumukod sa harap ng iyong hari, tili niya. Ang mga hayop na natatakot sa kanyang laki at lakas ay sumunod. Ngunit ang pagiging hari ay hindi kasing saya ng inaakala ni Koda. Ang mga kuneho ay humingi ng pagkain, ang mga ibon ay nagreklamo tungkol sa malakas na hangin, at ang mga beaver ay nangangailangan ng tulong sa pag-aayos ng kanilang dam. Sa sobrang inis at inis, sinamaan ni Koda ang lahat. Solusyonan ang iyong mga problema sa iyong sarili. Di nagtagal, nagsimulang magalit ang mga hayop sa kanilang bagong hari. Nagbulungan sila sa isa't isa kung gaano siya ka-selfish at kakulitan. Nakaramdam ng kalungkutan, lumipad si Koda pabalik sa Orion. Walang silbi ang spell mo, hindi ako iginagalang ng mga hayop. Tumango si Orion nang may alam. Dapat makuha ang respeto, hindi hinihingi. Ang isang tunay na pinuno ay inuuna ang iba bago ang kanilang sarili. Handa ka na bang matutunan ang araling ito? Humbled, tumango si Koda. Si Orion ay gumawa ng isa pang spell na ibinalik siya sa kanyang orihinal na anyo. Isang bagong simula, kinabukasan, tinipon ni Koda ang lahat ng hayop. I'm sorry for how I treated you, sinsero niyang sabi. Mula ngayon, gagamitin ko ang aking lakas para tumulong, hindi para saktan. Tapat sa kanyang salita, tinulungan ni Koda ang mga kuneho na makahanap ng pagkain, ginabayan ang mga ibon sa mga bagyo, at nakipagtulungan sa mga beaver upang muling itayo ang kanilang dam. Dahan-dahan, pinatawad siya ng mga hayop at sa unang pagkakataon, nadama ni Koda ang tunay na paggalang at pagmamahal. Ang moral ng kwento, nagmamasid si Orion mula sa kanyang guwang, ang kanyang mga gintong balahibo na kumikinang sa liwanag ng buwan. Ang tunay na kadakilaan ay hindi nagmumula sa kapangyarihan, kundi sa kabaitan at paglilingkod sa iba. Bulong niya. At kaya, ang kagubatan ay umunlad kasama ang lahat ng mga nilalang nito na natutunan na ang pagtutulungan ng magkakasama at pakikiramay ay lumikha ng pinakamatibay na ugnayan.